Asset versus liabilities. Karamihan sa mga gym business kasi, lalo na yung mga bago ngayon, nag-i-invest sila doon sa pagandahan ng gym. Kumbaga, sabi ko nga, ginastusan yung ilaw, may lounge, lahat. Iko-consider ba natin na asset siya o liability? Para sa akin, liability yun. Bakit? Kasi, ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po. So, i-continue natin yung isang video natin uh, last time. So, diniscuss natin yung asset versus liabilities. So, uh, may mga nagtanong kasi, so medyo nagkaroon ng konting debate about dun sa sasakyan na uh, sinabi ko, liability madalas ang sasakyan, ang bahay at lupa, liability madalas yan mula nung uh, sabi ko nga lumabas yung libro ni Robert Kiyosaki na Rich Dad Poor Dad. So paliwanag natin, uh, kasi sabi ko nga lahat ng mga itinuturo natin dito is based do sa sarili ko experience. So yung sa sasakyan, as a rule, ang sasakyan pag ginamit mo for private use, liability yan. Una, katulad nito sasakyan ko, inutang ko lang to sa bangko. So ito, after five years ng pagbabayad, halos doble yung ano nito, yung halaga na inilabas kong pera. Tapos after five years, pag binenta ko to, nasa kalahati na lang yung resale value niya. So talaga liability siya kung personal use siya. So labas ako na labas ng pera, pero walang pumapasok. So dun sa libro na Rich Dad Poor Dad, dinefine yung asset as isang property, isang bagay na maglalagay ng pera mula dun sa, sa property na yun papasok sa bulsa mo. So kung yung sasakyan kasi is ginamit mo lang for personal use, palabas ng palabas ng pera yan kasi walang pumapasok sa'yo. So ngayon, i-example natin yung, yung van ko. So ito yung van ko, isang Foton Traveler. Kung di ako nagkakamali, way back two thousand twenty, ang halaga niya is one point two million. Tapos, ang monthly amortization ko sa kanya is thirty thousand pesos. So, ito, as a rule, kung gagamitin ko for personal use yan, talagang palabas ang pera. Buwan-buwan, naghuhulog ako thirty thousand pesos, tapos wala akong pakinabang. Although yun, ang pakinabang namin, marami kami makakasakay. Pero ang ginawa natin dito sa van na to is double purpose. So, kung may mga nakakapanood na mga dating kliyente natin, gusto ko sana mag-comment sila na nakita nila tong van na to na nag-deliver sa kanila. So, pakita natin yung loob nung, nung van ko. So, itong van na to is kasya eighteen katao. So, malaki to kumpara sa regular na van. Pero, ang pinagkaiba ng to ngayon is tinanggal ko yung mga upuan.
So sa loob, ah, hindi ko alam kung tanaw, no? So binuksan ko. So sa loob, tinanggal natin tong mga upuan dito. Tapos dito, kasya yung isang super rack, isang Smith machine, isang leg press, isang dips pag nakakalas. So ito, ginagamit natin for delivery to. Ah, malaki pakinabang ko rito. Mamaya, ikukwento ko kung, kung papaano pa. Tapos, nandito naman sa labas is yung mga upuan niya. Okay. So ito, pag most of the times, ginagamit namin siya for delivery. Okay. So, di ba sabi ko sa inyo, may monthly amortization ako na thirty thousand. So, do the math. Kikita nyo yung ano, yung uh, mga videos natin, di ba? Halos linggo-linggo, dalawang videos ng dalawang videos at least yung nabi-video natin na proof of completion. So, pagpalagay mo, uh, sa isang buwan, nakakasampung delivery kami na gamit to. Tapos, naniningil kami ng delivery charge na three thousand pesos. So, ngayon, kung nakakasampung delivery kami na may three thousand pesos na delivery charge para sa mga gamit na yon, so again, thirty thousand pesos yon. So enough yon pambayad ng monthly amortization. So ngayon, ang punto ko, mag, magpa five years na yung ano, yung yung payment ko dito sa ano na to, mapupunta na sa akin next year to sa two thousand twenty-five. So, ang punto ko rito, yung buwan-buwan na inilalabas kong pera pambayad ng monthly amortization is hindi nanggagaling sa sarili kong bulsa. So, yung, yung sasakyan, kumikita siya para sa sarili niya kasi uh, ginagamit ko siya for delivery sa sampung beses. At pag hindi naman siya nagagamit for delivery, kinakabit namin tong upuan na to, naaarkila naman siya, pansundo sa airport, papunta sa mga resort, inaarkila siya. So, ang minimum niya, apat na libo isang araw. So, kumikita siya. Ang maganda kasi nito, yun yung sinasabi ko, malaking diferensya. So, just imagine na kung itong sasakyan na to is uh, for personal use ko lang, labas lang ako ng labas ng pera, di ba? So, yung binayad ko rito, let's say one point two million, ang halaga nito cash, tapos in five years time na hulog ko, most likely dodoble to. So, two point four million yung lumabas na pera sa akin. So, lalabas yung two point four million na yon sa sarili kong bulsa dahil hindi siya kumita. Pero ngayon, actually, tatlo yung purposes niya, tatlo yung pinaggagamitan niya. Una, kumikita siya sa deliveries ko. Pangalawa, kumikita rin siya sa arkila ko sa van. Pangatlo, pag kailangan ngayon namin ng sasakyan ng buong pamilya, ng marami kami, meron kaming sasakyan. Ikakabit ko lang to, social van na kaagad ang datingan. Kasi, pwede naman akong bumili nung L three hundred na F B, di ba? Yun yung nga pan-deliver, yung kulay puti na van. Pero, ang disadvantage nun, una, Uh, magagamit ko siya for delivery. Pero sa totoo lang, mainit sa mata, sa huli, yung ganong klaseng uh, sasakyan. Tapos pag pumapasok ko sa, sa mga subdivisions, lagi yun na nasisita. So unlike ito, mukha siyang pang personal use, okay? Uh, pangalawa, uh, ang, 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 ang maganda kasi dito, mas malaki yung capacity ng loob nito kaysa doon sa regular na F B. Okay, pangalawa. Pangatlo, yung resale value nito, mas malaki kaysa doon sa F B. Kasi yung F B, obviously, uh, nagagamit yon for uh, commercial use. So ito, although commercial use siya, mababa pa rin yung mileage nito kasi hindi siya palagi nagagamit sa delivery. So ito, mas mataas yung resale value niya. So, meron man ako option na bumili na mas mura na F B L three hundred, mas gusto ko to kasi isa pang sa gusto ko kasi just in case nga na may lakad kami buong pamilya, ikakabit ko lang to, social na kagad yung datingan ng van ko. Kumbaga, hindi siya mukhang pang-deliver. Tapos, last but not the least, yung resale value na sinasabi ko, mas mataas siya. Okay, ngayon, sabi ko nga, ah, uh, papaano ako ngayon nakinabang dito sa ano na to, sa sasakyan na to? So una, pwera doon sa kumikita ako sa delivery, kumikita ako doon sa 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 pag-arkila at nakikinabang din ako for personal use, is wala akong inilabas na pera dito. Kasi ganito yun eh. So, obviously, yung thirty thousand buwan-buwan, kinikita ng sasakyan. Okay, granting natapos na ako sa pagbabayad after five years sa twenty twenty-five. So, mapupunta sa akin to. Ngayon, syempre, sabi ko nga, yung resale value, kalahati yan eh. Halos kalahati after ng paying period. So ito, naglabas ako ng two point four million. Hypothetically speaking, kasi one point two million ang brand new nito. So after five years, two point four. For example, yung nailabas natin na pera. Pero yung two point four na yun, hindi nanggaling sa sarili kong bulsa. Ngayon, pag ibinenta ko siya, one point two siya dati, ngayon ibebenta ko six hundred, hindi parang lugi ka no? Kasi two point four yung nilabas mo, pero six hundred thousand lang yung nabenta mo. Pero ang maganda kasi doon, nagkaroon ako ng six hundred thousand nang wala, nang wala ako nalugi kasi ang nagbayad dito yung ano eh, yung arkila eh. So yun yung sinasabi ko na asset, yung pwedeng maging asset yung sasakyan, pero hindi lahat ng sasakyan is asset. So makikita nyo to na pakinabangan natin maigit. Plus, uh, ito ay papakita ko naman pagdating sa gym business. So ito, makikita nyo tong area na to. Uh, dati tong mixed martial arts namin, p- pwede mo patutukan nyo, no? Mixed martial arts yung ano namin eh, itong area na to. So itong area na to, uh, every weekend, may mga nagpa-practice. Iilan-ilan. Okay? Pero ngayon, dahil sa laki ng demand nung, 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 nung gym namin, kita niyo sa likod, originally, yun yung ano eh, yun yung gym.
Pero, sabi ko nga, as time goes by, dumadami yung tao, nagsisiksikan, nag-aagawan. So, ang ginawa natin, itong mixed martial arts area natin is nag-invest tayo ng panibagong mga gym equipment. So ngayon, ito yung sinasabi ko na uh, ang gym equipment, ang additional gym equipment is investment siya, hindi siya expense. So asset siya kasi papasok siya ng pera sa atin eh. Ngayon, kung bibilangin mo lahat, kung bibilangin, ito nasa around one hundred twenty square meters ata itong area na to. So, kung bibilangin mo lahat ng equipment nito is twenty-two na gym equipment to. Okay. Uh, I hope mapakita natin sa video kasi Sunday ngayon eh, walang masyadong tao. Kung makita, makita natin sa video, pagka Monday or yung ordinary days na maraming tao, at one particular time napupuno to. So, kung twenty-two to, kung twenty-two to, tapos at, at a given time is, kunyari, between four o'clock to six o'clock napupuno siya, pagpalagay na lang na natin na twenty katao yung madadagdag doon sa araw-araw na pumupunta sa akin. Kasi syempre, kahit pa napakalaki ng gym ko, kung, kung, kung na-maximum na namin, na-maximize na natin yung capacity niya, kahit pa may gusto pang twenty katao na mag-gym, hindi mag-gym dito yon kasi siksikan na sila eh. So ngayon, na nag-expand tayo, na nag-invest tayo ng panibagong gym equipment, pagpalagay lang natin na twenty katao. Pagpalagay na lang natin kasi konti yun eh. Kasi yung sinasabi kong twenty katao na yon, between four o'clock to eight o'clock lang yon. Eh sa umaga, may mga tao nag-gym pa dito. So lagyan natin sa twenty na lang na katao ang nadagdag dun sa capacity ng gym ko. Okay. So dito sa Gym Republic Cavite City, sixty pesos yung ano, sixty pesos yung um, daily session namin. So pagpalagay mo, nadagdagan ako ng twenty katao na nagbabayad ng sixty pesos per session, one thousand two hundred pesos. one thousand two hundred pesos yung ano, additional daily na income natin. Ngayon, itong lahat na nakikita nyo, pagpalagay lang natin ha, for the sake of computation, is two hundred thousand yung capital. Yung ininvest ko na naging asset ngayon, pagpalagay mo two hundred thousand, tapos kumikita ng one thousand two hundred isang araw. Okay, for the sake of computation, para mas madali, gawin natin one thousand na lang isang araw ang idinagdag ng kita nitong lugar na to. So sa, sa isang buwan, thirty thousand pesos siya. thirty thousand pesos ang kikitain niya. Tapos, uh, sa isang taon, three hundred sixty thousand pesos yun. three hundred sixty thousand. So nag-invest ka ng two hundred thousand, pero sa loob ng isang taon, three hundred sixty thousand yung kinita mo. So yun yung sinasabi ko na asset. Okay. Kaya ako sinasabi to kasi Last time, uh, nag-video tayo about, sabi ko, isa sa mga reason ba't nagpe-fail yung mga gym business is yung karamihan sa mga gym business kasi, lalo na yung mga bago ngayon, nag-i-invest sila doon sa, sa pagandahan ng gym. Kumbaga, sabi ko nga, ginastusan yung ilaw, ginas, may, may lounge, lahat. Kumbaga, nagkapital sila maigi. Ah, ang nakikita ko lang kasi na disadvantage no, instead sana na yung capital mo na doon, na, na, na inallocate mo doon, inilagay mo sa mga gym equipment, mas dadami yung tao. Kasi, sabi ko nga, kahit maganda yung gym mo, makakapag-attract na maraming tao, may capacity lang yung gym mo eh. So, kung twenty katao lang yung kakasya sa gym mo, kahit gastusan mo pa ng pagkaganda-gandang lounge yan, hindi na dadami sa twenty. Kasi nga, twenty lang yung capacity ng gym mo. So, not unless, sabi ko nga, kaya yung, ano, yung mga dati ng mga gym owners, ina-advise ko eh. From time to time, it's either mag-reinvest kayo, kumbaga mag-ipon kayo ng part nung kita ng gym nyo, tapos dahan-dahan, paisa-isa, paisa-isa, na magdagdag kayo, or kung makita mo na obsolete na yung gym equipment mo, pwede nyo naman ibenta, tapos palitan nyo ng bago. So yun yung kagandahan kasi ng nire-reinvest mo. Kumbaga, nadadagdagan yung asset mo. I mean, kagaya na sabi ko nga, yung lounge, okay. Yung lounge, pampaganda yon sa gym, okay yon. Pero, i-consider ba natin na asset siya o liability? Para sa akin, liability yun. Bakit? Kasi, naipu-, nai-, nailagay yan dyan, pero hindi siya kumikita ng pera, hindi siya nagpapasok. Bakit? Kasi, may mga nagsasabi na, okay, makakapag-attract yung gym mo dahil may magandang lounge. Tama naman siguro in a way, pero ang pupunta sa'yo, ang ipupunta sa'yo ng tao is yung gym equipment. So, kung limited yung gym equipment mo, tapos maganda yung lounge mo, hindi lalaki yung kita mo doon eh. Bakit? Kasi pag na-maximize mo yung capacity ng gym mo, walang gagawin sa lounge. Walang tao magbabayad ng gym para pumunta sa lounge mo. So, yun yung punto ko. So, ito, ito, itong mga gym equipment na to, kaya additional siya or bago siyang investment, is asset siya. So, I hope uh, napaliwanag ko ng maayos yung asset versus liabilities. Kasi, yung, ano yun eh, yung asset mo pwede maging liability and yung liability pwede mo maging asset. Depende kung saan mo siya uh, gagamitin. So, pwedeng same amount of money ang ilalabas mo, pero pwedeng yung, yung, yung pinagkagastusan mo doon will turn out to be an asset like gym equipment or a liability like yung mga lounge na sinasabi ko. So, I hope na ipaliwanag ko po na maayos yung asset versus liability. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.